<coughs> So yun oh. Isang mapagpalang araw ngayon mga ka-Blackymoto, no? At kung bago ka lang sa aking Facebook channel, huwag mong kalimutan pindutin ang follow at i-like and share mo na rin mga ka-Blackymoto para lagi kang updated sa ating mga videos. So ganun din, may YouTube channel din tayo, no? Huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated at i-subscribe mo na rin mga ka-Blackymoto, mga lods yan. Ah, sa araw na to mga ka-Blackymoto ay papasok na tayo ulit, ano? Lunes na lunes na naman. Ah, back to reality. Ayun, yan. Sana ah, magandang panahon sa araw na to kasi yun nga, ah, magdi-deliver tayo ngayon, ano, ng mga passport. Yan. Ay. So, medyo tanghali na nga tayo, no? Hey. Kaya iniimbitahan ko nga pala ang lahat ng mga riders na <coughs> kung saan man kayo, ah, malapit na ang Fifth Mangyan Endurance Challenge yan mga ka-Blackymoto, no? Dito sa Oriental Mindoro. Ah, mangyayari nun ay Mindoro Loop yan. Ah, dalawang category yun, one thousand kilometer at five hundred kilometer. Yan po mga ka-Blackymoto. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-riders ko dyan? Ah, punta na kayo dito sa sa aming lalawigan ng Mindoro. Ayan. Ah, ma gaganapin nga pala ang Fifth Mangyan Endurance Challenge ay sa December fifteen, fifteen, sixteen. Yan po mga ka-Blackymoto, no?
So marami na namang pupunta, uh, pupunta na mga taga kabila. Uh, lalo, lalo na si Smiley, yan, tawagin. Shoutout sa iyo, Idol Smiley. Yan. So isa, isa sa, sa mga Indo rider na sumasali dito sa Mindoro. So yun, hindi lang pala dito sa Mindoro sa sumasali, kahit saan siyang endurance ay nagpa-participant siya. So yun, ah, siya nga pala yung mga, yung naka Euro one fifty. Yan. Siguro yun ang gagamitin niya dito, Euro one fifty sa Mindoro. Kasi yun ang ginamit niya dati nung nakaraan, nung Fort Mangyan Endurance Challenge. Pero sa kabila, ah, ah, iba-ibang motor naman ang ginagamit niya. May sniper, may rider, yon. Siguro ah, peram sa kanya yun o pa-sponsor, yan, paggamit. So ika nga, kung gugustuhin mo, wala imposible. Tiwala lang tayo kay God na tayo makakasali, no. So yun, ah, hindi pa nga pala tayo nakaregister sa Fifth Mangyan Endurance Challenge. So hanggang December two pa naman ang registration fee nila, no. Ah, registration fee nga pala nila ay nasa one five. one five ang motorcycle, yan. So kung may O B R ka, O B R ay another one five na naman yun. So bali three thousand kayong dalawa. Tapos kung mis-, doon mismo kayo sa event na magbabayad ay nasa, ah, one seven. May dagdag na ng two hundred. So, sayang pa rin yung two hundred na yun, panggas pa rin yun. Yan. At hindi pa nga pala natin na-condition si Blacky. Sa palagay ko, ah, konti ng kulikot lang to si Blacky. Kasi nakapagpalit na tayo ng mags. Okay na yun. Hindi na pa loko-loko ang ating mga bearing. Yan, at uh, tubeless na din ang ating gulong, no, sa uli. Ito na lang sa una ang hindi. So papatubeless pa natin to. At Palit ng isang set na ano, kadena. Yan, tapos tune up. Medyo may tunog na kasi ito si Blacky sa ano, medyo may ingay ng konti. Hindi ko alam kung siguro parang rocker arm o sabi naman iba tune up lang. Yan. Eh, papatingin natin sa mekaniko natin kung anong problema ni Blacky. Para pagdating doon sa mismong event ay hindi tayo magka-aberya. So hindi naman natin maiiwasan yan, ano. Yan. Basta tawag na lang muna natin kay God yung mismong event na yun para walang aberya na mangyayari. Yan, at yun. Shoutout ka din pala sa mga makakasama ko na ano, Team Piga. Yan. Ah, sana makasama kayo sa endurance na to. Sina Pops Raymark. Yan, Pops Raymark Lakay, si Paring Marvin Salcedo. Yan, si James, si James naka ano na si James naka makapag-register na. At si Leonard, sino pa? Ah, si Boss Odi. Yan, shout out, shout out. Sana uh, marami ulit tayo, no. Iba kasi pag yung madami, ah, hindi naman, uh, hindi naman ang habol natin ay bilis. Ang habol natin ay yung makapinish lang, okay na. Sapat na yun. So ang endurance nga pala ay hindi naman pabilisan, no? Pero although nandun rin naman yung ano, yung top uh, top five yan. So pangarap din natin yung mga ganong top five, pero sa senaryo natin ngayon ay hindi, hindi tayo makakaganon kasi na X R M lang tayo, no. Kalaban natin mga big bike dyan. So ang target lang natin ay yung makapinish, makapinish line tayo. Kasi yun nga naman ang ano, ang endurance kasi patatagan, patatagan ng katawan, patatagan ng motor. Yan. Kung makakapinish ka talaga. Kahit pakabagyuhan yan, diretso lang. Yan. Hindi na pala ang ating truck. Pero wala pa ang motor. Kailangan.
Uy. Ano to? So ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating kwentong walang kwenta.